So ayun na nga mga idol, hindi ako magra-rides. <laughs> Hindi ako magta-travel. Nagpiprito lang ako ng liempo. Yung mataba, gagawin bagnet. Ayan. Sobrang talamsik lang yan, yung langis, kaya naka-helmet tayo.
Hindi totoo yan.
So tara. Check this out mga idol. Ito, dalan-dalan na ako mga paso.
Gago!
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Baka mamitik na naman. Okay na nga mga idol, namimitik na naman siya. Nakakalang ako. Baka tamaan ako bigla eh. Maangat yung ano, yung takip. Gawa siguro yun ng langis. Takot na ako eh. <laughs> So ayun na nga mga idol. Puputukan na yung ano, yung piniprito kong bagnet. Liempo siya, eh kaso matataba. Yun. Nakatakot. Kaya nagsuot ako ng helmet eh. Yan. Yun. Puta. Problema ko lagi babalik pa rin eh.
Hindi totoo yan.
Ulit lang, check ko lang ulit mga idol. Baka sunog na. Tara, sama kayo. Dadalhin ko kayo sa inyo gusto. Wait.
Gago!
Ano mga idol? Dala naman tayo. Nadala naman ako. Ilapit na naman langis.
Ginagawa mo.
So mga idol, guys. Pila-pilantik. Hindi pa naman.
So, heto na mga idol yung pinaghirapan ko. Nagsuot pa ako ng helmet. Ayan. Yan po na ginawa kong bagnet. So crispy, so yummy. Tara, kain tayo mga idol. Sarap. Laps na ito. Kasuka. Maanghang ang sausawan. Ayan o. Sacrifice. Yun lang.